Kaya mga kababayan, at papunta tayo ngayon kay ano, sa ano tatay, oh. Tatay Pacquito. Dala tayo ng mga bulaklak, biskwit, saka ano, ang kandila ng tatay.
Dito nyo nalalagay ako yun.
No, ayusin mo na yun, madam.
Oo.
Hindi nilagay yung ilo.
Di ba level?
Ang ganyan. Lagay ko. Pag-help naman ako. Ayusin natin.
Ayos din mga dito.
Tara, madam, ayusin natin. Tinatanggal yata yan, no?
Oo,
O tanggalin sa plastic. Tanggalin sa plastic yung ano. Tama ka na yan. Kaya sa tatay ng bulaklak.
Yung yan yung mga nag-inon eh.
Ang tatay.
Maganda ganun, madam.
Flowers. Okay. Madam, palagay mo muna dito. Tapos din yung ano, yung gatas si tatay kasi yung diaper. Yung naiwan niya. Saan yun?
Ang gamit ni tatay.
Ay, gamit si tatay, no?
Ano sa may ano, eco bag.
Tapos may biscuit tayong dala, no? Yung galing po ito kila Ate Marilyn, sa mga tulong po ng followers niya.
Ayan po, wala pong gaanong tao dito.
Maraming salamat po.
Ayan, kaya ano po tayo, no?
Tapos yung mga bulaklak galing din po sa kanila. Yung mga pinamili po. Ay, yung mga pinamili. Pakita ko yung mga pinamili. Mga pinamili natin. Para kahit paano may maano dito. Kape, ano yung mga ano, galamay. Dito na yung sa ilalim.
Walang ibang tao, no?
Tapos, Martin, Tin, yung dala-dala mo asan?
May ganyan po ka, ano yung ano
Madam, kaya po yung baso lagay ko ito ng tubig.
ni tatay, wala pong gaanong mapunta.
Ayan sa kabila. Ito, hindi na pa idadala na pa. Lagay mo sa ibabaw ng tatay.
Ang gatas ni tatay.
Ayan, yung gatas po niya na naiwan. Ito po ay bigay ni ano. Ang gatas po na ito, ay bigay po ito ni ano, ni Tita Maria Paz Sesta. Kaso wala na, wala nang iinom. Kaya ito natin kay tatay. Ayan at okay, okay na, no.
Yung mga kandila. Asan yung ano, kandila?
Okay, okay na yung kalagayan ni tatay. Thank you sa ating team, no? From the zero, salamat. Kay Madam Mia, thank you so much.
No.
Kay Angel Vlog, thank you sa pag-help. And kay RJ, kay Jesse, at ito yung ano natin, special guest, Bano, Martin, ano, Ay, talaga naka-shades ka pa. Mukhang iiyak to si Martin. Mukhang iiyak to, naka-shades eh. Kasama yung si tatay, di ba hindi mo siya nakita? Nung dinala sa ospital. Ayun na siya ngayon. Anong sabi mo?
Ang masasabi ko lang kay Tatay Tuber, sana po, masaya na.
Ano tatay, ano?
Tuber.
Anong tuber? Pacquito.
Tatay Pacquito, sana masaya na siya sa langit. At huwag na siya bumalik dito.
Ano ba? Ano huwag na bumalik dito?
Sorry po.
Ay, makakabalik pa ba?
Sana pahabain pa niya buhay niya sa taas.
Ay, galing naman ang payo ni Martin. <laughs> Ito talaga si Martin.
Parang Ashley din.
Ay! Ay, ano si tatay?
<laughs>
Hala ka. Ano, narinig ka? Ito. Ano? Narinig mo? Ha?
Ganda ng damit niya.
Gusto mo pa din ganyan?
Oh, takot ako. Matay balahibo ko eh.
Eh. Ito yung kandila.
Ayan tayo yung ano ha, yung mga dala po natin mula po sa ano, sa nagpapaabot kay Ate Marilyn Puray. Mga biskwit at yung mga kape, tinapay. Ayan po.
Ilagay niyo sa ano.
Na kahit papaano meron na si tatay ano, bulaklak saka kandila at para din sa mga naglalamay, no.
Saan yung ano? Wala kay termos. Meron pa Martin, nasa na yung yellow? Yung ano, yellow pen.
Yung mga biskwit para sa mga naglalamay at mga cornflakes.
Yeah, pen niya yun.
Yan, thank you po sa nagpaabot para kay tatay.
Parang wala.
Maraming salamat po.
Excuse me lang
Hindi.
Ito po yung update natin, no, sa lamay tatay.
Iligpit mo nito.
At dito muna tayo maglamay para kahit papaano may ano si tatay dalaw.
Ito, damit ni tatay. Kunin mo na.
And thank you, thank you very much, no, sa ating ano, ating team.
Oo.
Maraming salamat sa Bench TV team.
Dalhin mo na sa tabi. Damit niya.
Support nyo po palagi ang Bench TV team.
Malinis man yan. Ilagay ko ito ng ganito para pag kailangan ninyo, hindi na kami hirapan maghanap.
Maraming salamat po. God bless po. Thank you.
Diyan na. Ito nga, may pagsaman ko.
Ay, ito.